Alright, so meron tayong pupuntahan mga sir. Kukunin lang natin yung base ng ating anak kasi walang klase dito sa amin sa Davao dahil sa mga biglaang lindol na yan. Alright, so merong memorandum galing sa government dito na walang pasok ng school kasi delikado yung ibang buildings. Hindi natin alam yung lindol eh, kung anong oras. So ayan, masyadong malakas yung ulan kagabi. Ayan, masyadong madumi tong partner natin. Ayan, <laughs> so wala pang washing yan. <laughs> But it's okay. By the way, ito yung bagong sticker natin, no? So tapos na tayo sa black and pink. Ayan, so white naman tayo, black and white. So ito siya, ito yung stock decals lang ng XRM nung isang version. Oh, pero itong version ko na to, na itong black na to is black and red talaga to. Then iniba ko lang, no, para maiba naman. <laughs> Tsaka na-order natin to, ito. So, ganda. Japanese style na XRM 125. Ayan, so magmamasid lang tayo sa daan mga sir. Kung ano bang kaganapan sa daan ngayon dahil walang pasok. Yan, ko-close muna natin tong gate natin. Daming labahin mga sir. Oh. Alright. So welcome to my channel mga sir. Welcome lahat ng mga viewers natin dyan. So it's a good weather ngayon. Morning, it's already 9 a.m. in the morning. No, magandang weather. Wala tayong biyahe ngayon mga sir sa ating tour, travel and tour na work. So, andito lang tayo sa bahay. And nagpa-practice tayo ng editing. <laughs> No, editing lang. Kahit anong edit na yan, papraktisan natin yan. <laughs> Woo! Ganda. So baka by next, no? By next week siguro or bakanting oras mga sir, i-review ko sa inyo tong XRM 125 natin. Kung kumusta within, no, 3 years, magti 3 years. Actually, maganda naman talaga yung XRM mga sir. Kung hanap nyo ay pangkabuhayan ng mga ganun, So kung daily service lang, going to work, ayun, masyadong matipid to mga sir. Tsaka dual sport, di kayo bibitinin sa mga medyo may putik. Ayan, katulad nito, naputik na yung <laughs> semento namin. Halos taga hapon dito mga sir or gabi. So umuulan, no? Minsan hindi malakas, minsan kagabi masyadong malakas kagabi mga sir kasi galing ako sa basketball league namin, no? So ayun, nanalo naman kahit papano. <laughs> So pagtapos ng game namin, ayun, biglang bumuhos yung malakas na ulan. Di na nakapaglaro yung second game up to fourth game ng mga nakaschedule. So nag-move ng schedule ngayong araw na to. So mamaya meron silang schedule sa laro, pero kami wala nang schedule. Tsaka itong pupuntahan ko naman sir, ito yung church namin na sa Christian, no? It's La Roca kung tawagin dito sa amin. It's an international church mga sir. Madami na tong branches. And sa Davao, ito yung main dito sa amin. La Roca, La Roca means the rock, mga sir. Ayan, so ito yung mga pormahan ng tricycle. Tsaka itong nauso tong ganito from Indonesia or India. Ayan. <laughs> So mga enforcer namin, mga yellow boys. Ayan, biglang etong mga sasakyan nitong iba, biglang kukuha ng linya eh, no? Yan yung mahirap sa ibang driver. So ayan, nandito na tayo sa school ng ating kid. Kukunin lang natin yung pace. And then, hahanap tayo ng mapagbibilhan ng saging. Alright. <laughs> Alright, so ito yung simbahan namin. Ayan. And let's go, nakuha na natin yung pace. Ito yung headquarters. Doon na yung church namin. <laughs> Alright. So, yan. Nakuha na natin yung kumbaga module. Doon na sasagutan sa bahay. And then, ngayon, bibili tayo ng prutas. Saging tsaka mangga. Masarap yun eh. Shoutout sa JTL Motorcycle. Ayun. Right. <laughs> So, located dito sa Paosta. No? Sa mga taga-Calinan dyan, pwede kayong mag-shop. Diba? So, sana makapag-review tayo ng ibang motor, mga sir, no? Yung dadalhin natin. Try natin yung Sniper 155 ni Jonex kung papayag yun, mga sir. Yan, kung may budget tayo. Siyempre, panggas. <laughs> Di tayo makapag-review kung wala tayong panggas. Lugi tayo dyan, mga sir. Wala pang mangga dito, mga sir. Try natin doon para makapag-ikot na rin tayo. Ayan, it's already December na pala, mga sir, no? Parang di ko ramdam yung Christmas eh. <laughs> Dahil siguro sa biglang lindol. <laughs> But anyway, mga sir, okay lang yan. At least kasama mo yung pamilya mo. Oh, enjoy kayo. Tsaka yung work ko ngayon, mga sir, medyo matumal. Itong sa biyahe ko na tour. Dahil sa maraming kompetensya, no? Competitors. Oh, that's business, no? Ganyan talaga yung business, and we need a marketing strategy para yung ibang guest is makuha natin, di ba? And yung anyway, yung mga suki, sa atin talaga yan, mga sir. Walang ibang pupuntahan yan. Mamasid lang tayo dito sa ating lugar. No, at least napasyal ko kayo dito sa aming lugar, mga sir. Sa mga hindi pa nakapanood, ito yung Calinan, Davao City, mga sir, no? Ito yung lugar ni IMB SHIFTAH. <laughs> So again, bumalik tayo sa National Highway, mga sir. <laughs> Parang umikot lang tayo eh. At least madaanan natin to si Jollibee na nakasmile sa atin. Yan. Iwas-iwas muna tayo sa Jollibee, mga sir. <laughs> Sana matamis yung mangga dito, no? Yan. Try natin dito bumili mga sir. Tamis ning mangga, te.
Ah, 110, oh, 90 na sa karton.
Pila ni te? 110 eh. Bili tayo ng tatlo.
Kalaki ni, oh.
Ito na lang. Ah, ito. Tapos, binangay mo na, no?
Kani ginangay.
Ay, tundan man. Ah?
100.
Wanan.
Kasi mabinangay.
O, katong kuan lang.
Asa?
O, kana, kana. Pwede na. Ah. Over na ba or dili pa? Langanin? Or kanang kuan? Nang isa. Kana. Report.
35.
Kana lang.
135 tanan.
135. Salamat. Alright. Hopefully, matamis yung mangga mga sir. <laughs> So, ito yung isa din sa fruit stand dito, no? Well, yung gustong pumasyal sa Davao City, Davao City is the most abundant fruits, abundant of fruits and vegetables, mga fresh na gulay at saka mga prutas mga sir, andito sa Davao City mga sir. Especially yung durian. Oh, sa mga hilig ng durian, welcome kayo mga sir. By the way mga sir, huwag niyong kalimutan ha, meron tayong travel and tour na mga biyahe. And yan, ako yung driver and tour guide mga sir. Message nyo lang ako sa mga gustong mag tour from Manila, from Visayas, from Luzon, Visayas, at saka dito sa Mindanao.
Follow nyo yung page ko mga sir, Kuya Bong, no? Kuya Bong Travel and Tour. I'm sorry. Kuya Bong Rent Travel and Tour. Ayan. Kung magtatanong kayo sa sasakyan, meron tayong dalawang klaseng van, Nissan NV350 at saka yung Toyota Hiace Grandia na VIP seaters. And then isang SUV na Montero. Yan yung mga malulupit na sasakyan natin mga sir. <laughs> Alright, so no, subscribe nyo rin ako sa YouTube channel natin mga sir. And then follow me on Facebook page. Huwag nyo kalimutang mag-like and share sa ating YouTube and Facebook mga sir, ha? And then sa mga gustong mag-travel, mag-tour dito sa Mindanao, ayan, follow nyo yung page ko na Kuya Bong Rent Travel and Tour. Alright, yun lang. And maraming maraming salamat mga sir. Have a good day sa lahat. GodBlessUsAll. And ridesafealways. Bye-bye.